Gin-anunsyo sang isa ka bulan nga moratorium sa pabayad pagbayad sang housing amortization ng National Home Mortgage Finance Corporation kag Social Housing Finance Corporation para sa mga apektado sa mga bagyo kag linog sa pila ka bahin sang pungsod. Epektibo ang moratorium kahalin kahapon, Oktubre tres, kag magalawig tubtob Nobyembre dos. Sakop sini ang mga lugar nga ginpaidalom sa state of calamity kaangay sang Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas kag Central Visayas. Suno kay Shara Jane Fal- Falceso, officer in charge sang Securitized Accounts Division, may ginabulubanta eight hundred twenty-two ka housing loan borrowers ah, ang makapulos sa moratorium. Base sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, masobra twenty mil ka mga balay ang naguba sa Mimaropa, Bicol kag Western Visayas tuga sang bagyo nga Mirasol, Nando kag Opong. Samtang sa Central Visayas naman, nagdangat na sa masobra five thousand ka mga kabalayan ang naapektuhan, kung sa diin six hundred fifty-eight ang totally damaged kag four thousand three hundred fifty-five ang partially damaged tuga sang linog.
Ay automatic na i-apply natin sa mga accounts na affected po nung nagdaan na ah, bagyong ah, Nando at Opong, and also at the same time ah, under na rin po ng moratorium yung mga um, nasa lugar na apektado, naging apektado ng magnitude six point nine na lindol sa ah, Central Visayas. So, ah, dito po, base po sa ah, datos na nakalap ng ah, Collection and Accounts Management Group ng N H M F C,